Hello guys, gandang gabi. Karating lang po namin. Ito po, nagluluto na si Misis ng chopsoy. Kasi guys, hindi ko po alam kung paano lutuin yan eh. Yan po. Galing po kami nagpa-therapy. Yan, yan po siya. Yan. Ako po naggagayat ng iba. Guys, ako po naghugas. Tapos, yan, kasi isang kamay na po ang gamit niya. Partida po yan, guys. Yan. Ayan po siya, guys. Tingnan natin kung masarap pa yung luto niya. Pero masarap naman kasi talagang magaling siya magluto dati. Talagang hindi niya nakakalimutan. Yan. Sabi mo lang, Tam, kung kailangan mo ng tulong, ha. Yan ang tinatawag na sabi niya, guys, chopsoy. Kung sa Chinese, chopsoy din yata sa Chinese. Okay, guys. Yan. Ano ang gagawin ko, Tam? Paminta? Ito, guys. Eh, paminta, ha. Saglit lang. Ayan po, guys. Tinutulungan ko na po siya, oh. Yan. Ang tinatawag na oyster choice. Yan. Oyster, ano to? Oyster sauce? Oyster sauce. Kasi sa probinsya namin, di kami nagluluto ganito sa Cebu eh. Dito lang sa Manila lang ako nakakita ng ganito, tapos dito sa inyo. Yan. Sa Cebu, wala, di kasi sanay si Papa magluto ng ganito, kaya di niya alam. Yan. Masarap. Paborito ko rin to. Oyster choice. Oyster choice. Yan. Kunting bitsin lang, magagalit si tatay sa iyo. Alam mo, bawal sa iyo yan. Yan, kunting bitsin lang. Pero sa totoo guys, bawal yung bitsin. Matigas lang ulo ni misis eh. Ay, I don't know na lang. Wala na talaga mapiga guys. Kaya ito. Ito na po. Tapong mo. Ayan. Niluluto siya. Hello kay Ubi. Hello kay Ubi. Hello kay mo ako. Hello kay Ubi. Hello kain mo ng todo. Atok, atok, atok. Akis, akis, akis. Akis 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus. Yun ba yung kanta yun, di ba? Sa Six Bomb. Yan, guys.
Yeah.
To gives.
Ulam natin ngayon yan? Ha? Ulam natin ngayon? Ha? Ulam yan? Hindi tayo makakain ito ah. Yung tilapia ah. Guys, okay guys, bye-bye muna. Para mamaya, panibago na namang ano, video pagkakain na po kami. Bye-bye guys.